Good morning! So very long time po tayo na hindi po nakapag uh, nakapaggawa ng content, no? Dahil po sa sobrang busy po yun sa trabaho. So ngayon mga ka-farm, muling pagbisita sa ating mga tanim dito na siling panigang. So matagal-tagal ang panahon na hindi po tayo nakapag-update sa inyo tungkol po dito sa siling panigang po natin. So makikita nyo at may uh, left side na uh, mayroon pong mga bunga ang ating siling uh, panigang. Ayan. So makikita natin na hindi masyadong kagandahan yung uh, tubo ng ating sili. Sanhi po ng pagpabago-bago ang ang klima, no? So yung siling panigang po natin mga ka-farm, hindi po natin na-sprayhan dahil po ay napaka um, halos permanente na po ang ulan dito sa atin. Kaya nangungulot po yung dahon ng ating sili. Ayan. So nangungulot po siya. So ito ay medyo matagal-tagal na din mga ka-farm. Ang ating siling is running uh, five months ata. Oh, imagine uh, November. So November po ito, bali November po ang starting po sa pagtanim natin ito. November, December, Enero, February, Marso. So mag lilimang buwan na po ang itong sili nating panigang. So ipapakita natin sa inyo yung itsura ng ayan. So marami pa rin bunga. So ngayon ay update po tayo mula, uh, sa presyo po nito. Medyo mababa na talaga kasi alam niyo na kapag ganitong buwan mga ka-farm, talagang babagsak yung presyo. Lalong lalo na sa uh, Quezon Province kapag uh, marami na pong nagpo-produce ng uh, sili, kahit yung labuyo, na siling labuyo ay talagang mababa na talaga ang presyo. So sa amin ay hindi po namin uh, binabaliwala yung ganyan na mga ano. So kahit mababa ang presyo, pero ang tinitingnan po natin dito na mayroon tayong makukuha at may or uh, may income tayo kahit papaano. So ang ginawa po namin, uh, continue lang ang pag-aalaga at mayroon naman tayong nung una pa na mayroon tayong mga pang sustain dito sa kanyang pang-spray. Kaya ngayon ay bumaba ang presyo ay uh, diretsuhan na po sa bulsa natin. Hindi na po tayo nagbibigay ng maintenance mula po sa kanyang ani sa ngayon na panahon. So uh, pwede pa rin yan, no? Kahit papaano mayroon tayong tinatawag na uh, kita. Pero ang ibang mga farmers hindi po uh, pinabayaan na po ang mga ganitong presyo, no? Pero sa atin hindi po, no? Habang um, habang pwede pa, no, may makukuha pa sa ating mga tinanim na mga halaman, so ibibinta natin hanggat uh, maibibinta, no? So yun po ang solusyon po dito para kahit papaano mga ka-farm may uh, kikitain tayo. So ipapakita natin para mas klarado po sa inyo yung sili natin. So ito po yung itsura ng sili natin, hindi makita nyo na. So yun po ang dahilan na na kulot yung dahon niya kasi hindi na po tayo nag-spray ng magandang pang-spray dahil ay malulugi po tayo kung mag-spray tayo ng maganda na mga masyadong mabisang gamot ay masyado ding mahal. Kaya ang ginawa po natin, importante mapuksa natin yung mga iba-ibang klaseng mga peste dito sa ating pananim. At least naman nakapag-abono tayo na kung sa ganun ay uh, magkakaroon tayo ng ani dito sa ating sili, no? So maraming bunga yan sa ilalim. So hindi lang masyado makita yung mga portion. Eh, ngayon ay nasa thirty ata, thirty-five yung presyo ng panigang dito. Ito po ay haharvestin sa uh, darating na linggo. Yan o, may mga hinog na. Nga pala sa mga nag uh, sa ating mga viewers, shout out po lahat sa inyo at saka sa nagla-like sa ating video. Salamat po sa pagpatuloy na pagsuporta sa ating channel. Na ito po ay abangan nyo ay darating po sa June. So so pasensyahan na po tayo dahil hindi po tayo nakapag-upload ng mga mga informative videos dahil po sa uh, wala na po tayong bagong tanim na nais po i uh, ibigay aral po sa inyo, no, sa mga farmers na mga kaibigan nating farmers dyan, no, sa mahilig magtanim. So hindi po tayo naka-upload ng maraming mga videos na patungkol po dito sa mga ano, kasi yung mga tanim natin paluma na mga tanim natin mga ka-farm. So yun pa ang dahilan na hindi po tayo naka madalas o kaunti lang talaga tayo o minsan lang tayo makapag-upload ng videos. So ayan yung siling labuyo natin. Ayan. So maraming mga hinog, hindi sa masyadong klarado sa ating camera. Ayan. So lapitan natin konti. Ayan.
So may mga hinog. So yun po yung update po natin mula po dito. So abangan po natin uh, this coming ano, kasi alam nyo naman mga ka-farm, no, kasi sa mga farmers na magsasaka na mahilig magtanim, so pag tag-init ay uh, maglilinis tayo para uh, para tataniman. So this coming April o April, May, so maglilinis po tayo para taniman. Pero sa amin ay ito po ay continuation. So kailangan natin linisan na natin to at saka magdagdag tayo. So abangan nyo lang yung mga new updates natin for the next uh, month. Siguro mga June, July or May. So mag-update po tayo para po na mayroon tayong kung ano yung mga bagay-bagay na natutunan natin, i-share natin dito sa ating uh, Facebook page and then sa ating uh, um, YouTube channel. Para sa ganon ay maka matuto rin ang ibang mga kapwa natin na magsasaka. So ayan. Ayan na po ay yun na po ang update mula dito sa ating small farming. So magandang araw at God bless po sa inyong lahat. Uh, see you next video.